Three, two, one.
Ayun, isang mapagpalang umaga sa inyo mga kasuke. Samahan ninyo ako at pupunta muna tayo sa isla mga kasuke. Andito tayo ngayon sa probinsya, sa Bicol, Camarines Norte mga kasuke. Napakasarap mga kasuke, maliligo kami. Halika kayo at samahan ninyo ako mga kasuke. Oh. Pahinga muna tayo sa palengke mga kasuke. Ayan mga kasuke, yung isla na ating pupuntahan. Napaka-presko dyan mga kasuke. White sand daw to mga kasuking lugar na to. Kaya halika kayo at samahan ninyo ako mga kasuke. Ayan mga kasuke, may mga bahay at namamangka. Ito yung lugar mga kasuke. Oh. Napakagandang lugar mga kasuke. Napaka kalmado ng alo, ano, ng dagat. White sand talaga mga kasuke. Oh. Kitang-kita nyo naman ang ilalim ng tubig. Napakagandang lugar nito mga kasuke. Ito, dito maganda magtayo ng resorts kung talagang gusto nyo tahimik at preskong lugar mga kasuke. Ito po, balang araw sisikat rin to mga kasuke dahil dinadayo na to mga kasuke. Kaya lang hindi pa masyadong develop mga kasuke. Oh. Pero sa lugar talagang napakatahimik. Sa mga nasa Maynila at sa mga magbabakasyon dyan, punta kayo rito sa Daet Resorts kung tawagin to mga kasuke. Semi-resorts na rin kasi to. Sa dulo kasi nito mga kasuke, mayroon na rin mga cottage na inuupahan. Mura din po ang mga isda rito mga kasuke. Oh. Mini Boracay ito, itong kantong to mga kasuke. Tinatawag nilang Mini Boracay. Ang ganda ng buhangin mga kasuke. Ganda rin ng mga puno. Yan, shout out po sa inyo. Ito mga kasuke, ito yung dulo ay bahayan na po. Makikita ninyo dito ay marami ng mga bangka. Ginagamit na service o sa mga pinauupahan din nila yan. Halika kayo mga kasuke, samahan ninyo ako at maglalakad-lakad tayo. Igagala ko kayo rito sa lugar, sa isla mga kasuke.